Mga kasama, dumating na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Busan, South Korea, bandang 5 p.m. ng hapon oras dito sa South Korea. At pagkatapos niyang lumapag sa Gimhae Air Base ay agad siyang dumiretso dito sa Wyndham Ballroom Hotel para kitain ang Filipino community dito sa South Korea. Dito mismo inanunsyo ni Pangulong Marcos na magbubukas ang pamahalaan ng panibagong consular office sa Busan, South Korea sa susunod na taon yan. So layunin ng bagong konsulado na mas mapabilis ang serbisyo at matulungan ng mga Pilipinong nagtatrabaho na naninirahan sa mga rehiyong malayo sa Seoul. Ayon sa Pangulo, bahagi ito ng patuloy na hakbang ng gobyerno para palakasin ang proteksyon at serbisyo para sa overseas Filipinos, partikular na sa mga nasa Busan at kalapit na probinsya. Tinatayang mahigit 70,000 na Pilipino sa South Korea ayon sa datos ng DFA at nasa 42,000 dito ay nagtatrabaho bilang OFW sa sektor ng agrikultura, entertainment, pangingisda at household work. At yan muna update mula dito sa Busan, South Korea. Radyo Man Chanel Salazar, Tatak, RMN.